Eh, nung ano, ayan mga kabayan, nasiraan tayo. Ayaw umandar. Ayan, may rescuer tayo. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, andito tayo ngayon sa ano, Macapagal Avenue. Ayan. Ayan. Pagawa tayo. Ayan mga kabayan. Siraan na naman si kuya. Ayaw umandar. Ayan. Ayan mga kabayan, nasiraan tayo ngayon. Ayaw umandar nung ano, nung sasakyan natin. Nandito tayo sa may ano, Macapagal Avenue. Ayan. Sa may Macapagal Avenue. Ayan, inaatrasan tayo. Hindi ko alam kung anong diferensya. Ayan, isi-series siguro. Paano, isi-series mo? Isi-series mo? Ayan, isi-series nila. Ay.
Bago pa battery nila.
Bago nga eh. Hindi ko na nga pinirsa kanina kasi alam ko malulubat eh.
Ito pa.
Ayan, isi-series tayo mga kabayan. Ayan, sandali lang. Ayan na. Nalubat siguro yung baterya natin. Ayan, umandar na. Ayan, nakatali. Ayan, oh. Naka-cord.
Nagkape nga lang ako. Nagkape lang ako tapos pag andar ko wala na. May tubig yan, chinik up ko na yan eh. Lahat yan may tubig eh.
Ito lang karga. Bago pa yan.
Ha?
Bago pa.
Kaya nga eh. Ayos naman yung baterya niya. Dala reserba.
Wala.
Kaya hindi ko na pinirsa kanina, wala naman magtutulak eh.
Nagtagal ka ba? Tagal ka dyan?
Saglit lang, pagkainom ko ng kape, alis na dapat ako. Wala service sa baterya. Palit tayo.
Bago pa ko eh.
Ha?
Bago pa.
Kaya nga, di palit tayo ng baterya.
Pwede.
Paano yan?
Ilaw mo nga.
Ha?
Ilaw mo.
Dinan?
Ilaw. Putol. Ilaw, ilaw. Ito mo.
Ayan, ginagawa mga kabayan. Ganun ang buhay ng taxi driver. Ayan. Ha?
Parang discharge lang.
Ano na?
Parang discharge lang. Nakarga oh.
Ayan. Nakarga ba?
Discharge lang yan.
Ha?
Discharge.
Patayin mo nga uli.
Tangina.
Charge lang yan.
Reset.
Meron na ini eh. Ano? Nag-vlog ka?
Ay, naka-vlog yan. <laughs> Ay, naka-vlog oh.
Na? Kaya na.
Okay na to? Kape ka muna oh. Kape.
Bro, tubig. Tinapay.
Oh. Bili ka na. Kaya pagmerienda natin yung rescuer natin. Ayan, dami namin dito nagmimerienda tuwing tanghali mga kabayan. Ayan. Dahil nag-rescue siya, ayan. Pagkape natin.
Umandar na. Ayaw mo nakandar para ano, kumarga. Lagyan mo ng tubig, kulang eh.
Linagyan ko na yun. Kalalagay ko lang yun.
Lagyan mo pa.
Kalalagay ko lang ng tubig eh. Ayan, meriendahan dito ng mga driver.
Meriendahan ng driver.
Yung isang tinapay, pananghalian, merienda na.
Oo. Bukas na ang kain nito.
Kasi masama biyahe si kuya oh.
Ito merienda tsaka gabi ako na.
Merienda tsaka hapunan na daw pala to isa. Dito naman tayo sa isa.
Bukas na ang kain nito.
Ayan kabayan, ayan. Buhay ng taxi driver na ganyan. O, ito si kuya kasama na hapunan. Ayan oh. Daing. Ayan.
Langhap. Langhap sa Lap Jollibee. Langhap kasama na ano.
O, di ba? Pero nakatawa pa rin kaming mga driver kahit wala nang kinikita.
Kaya tayo, basta may tayo lang operator natin, okay na yun.
Oo. Pinandar ko yung kanina yung auto ko, puta yung mandar.
Ano nangyari?
Nalubat bigla.
Buti malapit lang.
Oo. Ayan yung mekaniko natin. Ayan. Nakadob. Sige, sige. Thank you, thank you.
Mekaniko niyo, mekaniko ng gwapo.
Ayan. Mabilis sa rescue natin dito, kabayan.
Siyempre, lapit eh.
<laughs>
Ano na? Magtataka ka mong tumagal.
Tagal nga, isang oras eh.
Lapit-lapit ng ano nyo. Tumagal ba rin sa oras?
Oo.
Puta, kapit bahay lang nila.
Ayan mga kabayan, biyahe na tayo kasi abala na tayo ng isang oras kalahati dito. Yan, testingin natin na ano. Umikot na naman uli. Ayan. Babiyahe na uli tayo mga kabayan. Wala, nasiraan uli si kuya ngayon. Sige mga kabayan, bukas na uli.